Isaias, walang kabuluhan ang pakikipagkasundo ng Huda sa Ehipto. Ika-30 Kabanata. Sinabi ng Panginoon, "Nakakaawa ang aking mga anak na suwail. Gumagawa sila ng mga plano na hindi naaayon sa kalooban ko. Nakikipagkasundo sila na hindi ko pinapayagan, kaya lalo lang nadadagdagan ang kanilang kasalanan. Pumunta sila sa Ehipto para humingi ng proteksyon sa hari, na hindi man lang sumangguni sa akin. Pero mabibigo lamang sila sa hinihingi nilang proteksyon sa Faraon. Sapagkat kahit na namumuno ang Faraon hanggang sa Zoan at Hanes, mapapahiya lang ang Huda dahil wala namang maitutulong ang mga taga-Ehipto sa kanila, kundi kabiguan at kahihiyan. Ito ang pahayag ng Diyos tungkol sa mga hayop sa Negev. Nilakbay ng mga taga-Huda ang ilang na mahirap lakbayin, kung saan may mga leon at may mga makamandag na ahas na ang iba'y parang lumilipad. Ikinakarga nila ang kanilang mga kayamanan sa mga asno at mga kamelyo, para irigalo sa bansang hindi man lang makatulong sa kanila. Ang bansang iyon ay ang Ehipto, na ang tulong ay walang silbi, kaya tinatawag ko itong dragon na inutil. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Halika, isulat mo sa aklat ang paratang ko laban sa mga taga-Israel, para lagi itong magsilbing patunay ng kasamaan nila sa darating na panahon. Sapagkat mga rebelde sila, sinungaling, at ayaw makinig sa mga aral ko. Sinabi nila sa mga propeta, 'Huwag na ninyong sabihin sa amin ang tungkol sa mga pahayag ng Diyos sa inyo. Huwag na ninyong sabihin sa amin ang tama. Sabihin niyo sa amin ang mga bagay na makapagpapasaya sa amin at mga pangitain na hindi mangyayari. Umalis kayo sa aming dinadaanan. Huwag ninyo kaming harangan. Huwag na ninyong sabihin sa amin ang tungkol sa banal na Diyos ng Israel.' Kaya sinabi ng banal na Diyos ng Israel, "Dahil sa itinakwil ninyo ang aking mensahe at nagtiwala kayo sa pang-aapi at pandaraya, bigla kayong malilipol. Ang inyong mga kasalanan ay katulad ng bitak na biglang wawasak ng mataas na pader. Madudurog kayo na parang palayok, na sa lakas ng pagbagsak ay wala man lang kahit kapirasong mapaglagyan ng baga o maipansalok ng tubig." Sinabi pa ng Panginoong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel, "Magbalik loob kayo sa akin at pumanatag, dahil ililigtas ko kayo.
Huwag kayong mabahala, kundi magtiwala sa akin, dahil palalakasin ko kayo. Pero tumanggi kayo at sinabi ninyo, "Makakatakas kami sa aming mga kaaway, dahil mabibilis ang aming mga kabayo." Oo nga, makakatakas kayo, pero mas mabibilis ang mga hahabol sa inyo. Sa banta ng isa, 1,000 sundalo ang makakatakas sa inyo. Sa banta ng 5, makakatakas kayong lahat. Matutulad kayo sa nakatayong bandila na nag-iisa sa tuktok ng bundok. Pero naghihintay ang Panginoon na kayo'y lumapit sa Kanya para kaawaan niya. Nakahanda siyang ipadama sa inyo ang Kanyang pagmamalasakit. Sapagkat ang Panginoon ay Diyos na makatarungan at mapalad ang nagtitiwala sa Kanya. Kayong mga taga-Zion na mga mamamayan ng Jerusalem, hindi na kayo muling iiyak. Kaaawaan kayo ng Panginoon kung hihingi kayo ng tulong sa Kanya. Kapag narinig niya ang inyong panalangin, sasagutin niya kayo. Para kayong pinakain at pinainom ng Panginoon ng kapighatian at paghihirap. Pero kahit na ginawa niya ito sa inyo, siya na guro ninyo ay hindi magtatago sa inyo. Makikita ninyo siya at maririnig ninyo ang kanyang tinig na magtuturo sa inyo ng tamang daan, saan man kayo naroroon. Ituring na ninyong marumi ang inyong mga Diyos-Diyos ang gawa sa pilak at ginto. Itapon niyo na parang napakaruming basahan at sabihin, "Ayaw ko nang makita kayo." Bibigyan kayo ng Panginoon ng ulan sa panahon ng pagtatanim, at magiging sagana ang inyong ani, at ang inyong mga hayop ay manginginain sa malawak na pastulan. Ang mga baka ninyo at asnong pang-araro ay kakain ng pinakamainam na pagkain ng hayop. Sa mga araw na iyon na papatayin ang inyong mga kaaway at wawasakin ang kanilang mga muog, dadaloy ang tubig mula sa bawat matataas na bundok. Liliwanag ang buwan na parang araw. Ang araw naman ay magliliwanag ng 7 ibayo, na parang liwanag ng 7 araw na pinagsama-sama sa iisang araw. Mangyayari ito sa araw na gagamutin at pagagalingin ng Panginoon ang sugat ng mga mamamayan niya. Makinig kayo, dumarating ang Panginoon mula sa malayo. Nag-aapoy siya sa galit at nasa gitna ng usok. Ang mga labi niyang nanginginig sa galit ay parang nagliliyab na apoy. Ang kanyang hininga ay parang malakas na agos na umaabot hanggang leeg. Nililipol niya ang mga bansa na parang sinasalang trigo, para silang mga hayop na nilagyan ng bukado at hinila. Pero kayong mga mamamayan ng Diyos ay aawit, katulad ng ginagawa ninyo sa gabi ng pista ng pagpaparangal sa Panginoon.
Magagalak kayo, katulad ng taong nagmamartsa sa tunog ng plauta, habang naglalakad patungo sa bundok ng Panginoon para sambahin siya, ang bato na kanlungan ng Israel. Ipaparinig ng Panginoon ang nakakapangilabot niyang tinig, at ipapakita niya ang kanyang kamay na handa ng magparusa sa tindi ng kanyang galit. Sasabayan ito ng nagliliyab na apoy, biglang pagbuhos ng ulan, pagkulog at pagkidlat, at pag-ulan ng yelo na parang mga bato. Tiyak na matatakot ang mga taga-Assyria kapag narinig nila ang tinig ng Panginoon na magpaparusa sa kanila. Lulusubin niya sila, at sa bawat hampas ng Panginoon sa kanila, sasabay ito sa tunog ng tamburin at alpa. Matagal nang nakahanda ang lugar na pagsusunugan sa hari ng Assyria. Maluwang ito at malalim, at handa na ang napakaraming panggatong. Ang hininga ng Panginoon na parang nagniningas na asupre, ang magpapaningas ng mga panggatong.